Hello guys, magandang tanghali guys. Welcome to my vlog guys. Balik tayo sa Taller guys. Ah, uh, papalitan tayo Tensioner siguro 'yon guys, bearing daw ang sira. Pabalikan ko kayo guys ha, pag nasa shop na ako, ipakita ko sa inyo kung paano tanggalin at kung paano nila ikakabit, kung anong mga gamit ang gagamitin. Okay guys, Eh guys katorsi ang ano yan guys yung yabi nyan ang yung dyan ito na guys ito na yung para sa kung sa motor may tensioner parang ito tensioner lighting kasi parang roller nya to guys Made in France pa guys ah. Oh. Sigurado magandang classic 'to. Ayun oh, na, guys, tinatanggalin na na. Mahirap talaga ang trabaho ng mekaniko guys. Sa mga Yes, uh, o, kaya hindi hilda ito. Diba na? Hilda ito. Kung ano hila rin? Iyan. Ito na, ito na. na. na, guys. Tinerana guys. na. <laughs> na 14 yan, ha. Ah. Ayan, 14 yan. 14 mm yan. 14 yan. Ito guys ang tatanggalin yan Tinubo na guys Ayan Nadala din Lumuwag na Lumuwag na guys malambot na yes, Maluwag na yan guys ha Tanggal na yan Ayan na guys, so oh. Ayan yung luma at saka yung bago Simagas Shop, Simagas Ayan guys ha, ah. parehas yan ha ah. Parehas kalaki yan Polar Okay. Kakabit na lang yan guys. Ayan, okay guys. Babalik na. Ayan na. Ganun lang kasimple, guys. Para pag kayo, kaya nyo ikabit. Ako, guys, kaya ko naman ikabit yan. Hindi ko lang ginagawa kasi wala naman ako extraing ink nih dyan eh kaya dito na lang sa shop okay guys alam nyo na bye bye see you next video god bless guys good morning good morning guys uh, welcome to my vlog guys uh, papunta muna tayo sa shop guys kasi yung aircon ng sasakyan ko mainit ang binubuga guys sa tingin ko kung hindi compressor freon lang to guys uh, sana nga freon lang para hindi na mag wala nang tatanggalin na ano paman sige guys mamaya pabalikan ko kayo pag nasa talyer na ako itutuloy natin ang video na to ha guys okay Hello guys, nandito na po tayo guys uh, Sabi sa akin guys, baka Leo, daw to. Uh, to, guys. Ah, sa. baba Pero wala pa naman, guys. Is 11 pa nung tropa um, natin. Kung ano ba talaga yung tunay na problema nito. Busy pa siya, okay. guys. Ito na, guys. Kinakaulit na. Check nga na guys kung ano ba talaga ang problema nito ano nga nga yung ano guys. Kasi baka daw sa pan eh. Yung pan bago naman. Okay. Possibly yan guys. guys. Check nga na yung prion kung mayroon. Mabi. Salam guys, Mabi Brio. Lalagay na sa lang Brion guys. Brion lang daw. Guys, lalagay na nang Brion ng prion, ang aking friend. Kasi wala daw Brion, ubusan. Ayun na guys. Oh. nakatagahan niya ng preyon okay guys alam niya na preyon ang problema guys may leak daw guys sa ilalim kaya naubos yung preyon what do you think? what's the problem? We need to change the pipe the pipe ha? Huh? Uh, yeah house pipe is compressor yeah. May leak daw guys Kaya nauubos yung priyon